Dun sa style ba ni Direk Topel, eh, alam niyo na yung ending or piece by piece yung script na binibigay sa inyo?
Oo, kayo rin ba ay na-surprise?
Because that helps them.
Actually, they kept on giving us scripts, tapos iniiba-iba talaga kasi they really wanted to perfect the story. So, there were so many changes talaga.
Mhm.
Like, habang nagsashoot kami minsan, na-shoot na namin, babaguhin pa nila. So, talagang pinerfect nila yung buong movie.
Janella, yung kanina tungkol sa billing, okay lang ba sa inyo na si Ronnie yung may end?
Yeah.
Eh, like they said, billing naman siguro is not important.
Mhm.
So, what's important is yun, magsho-showing kami sa July 12, kami yung nasa final cast.
Mhm.
And we're happy to be part of the film, syempre. Thankful ako kasi first Star Cinema film ko. And nabibigyan ako ng ganong opportunity.
Mhm.
So, yun.
Mhm. So, hindi naging issue sa inyo?
Hindi naman sa akin.
Mhm. And you mentioned kanina na bawal ka pang mag-boyfriend. Ah, kailan daw pwede ayon sa mami mo?
Hindi naman niya sinasabi na bawal, pero
Mhm.
It's your choice.
yun lang yung advice talaga sa akin and it's my choice kasi hindi pa dapat yun yung pinaprioritize ko as of now. Siguro pag mas stable na and mas kaya ko na, yun.
Mhm.
Siguro that's when I can.
Pero Janella, kung ikaw yung masusunod, gusto mo na bang magkaroon ng karelasyon?
Oo.
No, yun nga, like I said, choice ko nga talaga na
Hmm.
So, ikaw din may ayaw?
pag mas stable na, pag kaya ko na yung i-balance yung responsibilities.
Mhm.
So ayaw mo talaga din? Or hindi pa?
Hindi pa. <laughs> Not yet.
Nasa process ka pa ng pagba-balance din.
Pero I'm enjoying naman. Hindi naman sa hindi ako nag-e-enjoy na pinipigilan ko yung sarili ko. I'm happy naman with what I'm doing.
With ano.